Taon-taon ipinagdiriwang ng mga Kristiyano ang Semana Santa. Ito ang panahon para magnilay-nilay at alalahanin ang sakripisyo na dinanas ni Kristo at ang pag-alay niya ng kanyang buhay bilang pagtubos sa ating mga kasalanan. Sa mabilis na pagbabago ng panahon, huwag sana natin hayaang mawala ang sagradong paggunita sa sakripisyong ito ng ating Panginoon. Panatilihin nawa natin sa ating mga puso ang mensahe ng kanyang pagsisilbi, pag-ibig at pagpapatawad at gawing inspirasyon ito upang manalangin at magsisi sa nagawang pagkakamali at magbigay ng kapatawaran sa mga may pagkukulang sa atin. At katulad ng muling pagkabuhay ni Kristo, muli rin nating buhayin ang ating pananampalataya sa Kanya. Isang mapagpala at makabuluhang Semana Santa sa ating lahat.